Mainit pa, Attorney Claire, di ba?
Mm.
Yung ating uh, pag-uusapan ngayon dito sa naging ano, statement. Sino ba muna, Attorney Claire?
Siyempre yung yung matanda.
Ayan.
Ay, hindi pala.
Ah, okay.
Yung wiser?
Mm-hmm.
<laughs> Sige, si ano sa...
Yun. Kinukundena, Attorney Claire, yung ano ba to?
Ang alin?
Use of excessive and unnecessary force.
Mm.
Ayan ah, sa pagsisilbi ng warrant of arrest kay Pastor Apollo C. Quiboloy ng Kingdom of Jesus Christ. Yung mga police officers yan sa Davao City.
Mm.
Kasi Attorney Claire, ang sinasabi yung insidente ay nangyari mismo doon po mga kayubi sa place of worship ng uh, ni Pastor Jesus Christ uh, or Kingdom of Jesus Christ at sa school premises na sabi ni Pangulong, dating Pangulong Duterte is absolutely, Attorney Claire, unacceptable.
Mm. Oh.
Oo.
Talaga?
Ganun ba, Attorney, kapag ka ikaw ay magsaserve ng uh, warrant of uh, arrest, may nakasaad ba doon kung kung ito'y sa oo, at kung ito'y simbahan o tipo ng dako ng Panginoon ay bawal ba?
Kung kailan excessive o hindi? Mm. Eh kung doon nagtatago eh.
Oo, yun nga.
Di ba?
Oo, oo, oo.
Hindi, sa akin na partner ganito.
Mm.
Mga kayubi, ito ay statement ni dating Pangulo.
Ni dating Pangulo.
Pero never siyang nagpapakita. Ang dami tuloy nag-iisip, nasaan ang dating Pangulo?
Mm-hmm. Pangulo.
<laughs> Di ba meron dati, nasaan ang Pangulo?
Ah, oo.
Di ba? Nasaan ang dating Pangulo?
Parang pelikula yun, Attorney Claire. Oo, oo, oo.
Di ba? Kasi normally ito, di ba?
Mm-mm.
Uh, papa-press con siya, papakita siya, pero lately ha, puro siya pa-statement, statement lang.
Mm-hmm. Ngayon. Oo.
Mm-mm.
Baka ano, ayaw mo nang humarap, Attorney Claire, ng Pangulo. Makita ng kanyang mga ano, mga supporters.
Mm.
Kaya pa-statement, statement lang muna siya. Di ba, Attorney?
Tatanong natin ha, ito ano naman to, curiosity lang.
Mm. Oo.
Nandito pa ba?
Ah, yun din ang ano mo?
Pero ito partner ha, okay.
Tanong mo? Haka-haka, oh.
Alam mo naman, sinasabi nila di umano, di umano ha, di ko sinasabi totoo to, na may ilalabas na warrant of arrest from the I C C.
Mm. Oo. Mm-mm.
Di umano.
Ah, oo. Hindi umano. Mm-mm.
Pero syempre, dinideny naman to ni ano, ni Pangulong, ni P B B M, na hindi sila makikipag-coordinate with the I C C and everything, di ba?
Mm-mm. Talong Marcos Junior Mm-mm. Mm-mm.
Pero, nalalapit na kasi yung July.
Oo nga, ilang buwan na, na lang din, ano?
Ah.
Isang halos June na, ilang araw na lang, linggo.
Mm.
Oh.
Tapos, di ba, ang sabi nga nila, ang sabi ng iba, especially nung, uh, ano nila yon uh, P R O ba nila? Uh, parang handler, uh, political handler, parang P R nila.
Mm-hmm. P R, ano nila. Oo. Mm-mm.
Si Tiquia ba yon?
Mm-hmm.
Tiquia ba yon?
Mm-hmm.
Yung, yung babae.
Babae.
Nung nagpadala ng dalawang batalyon na P N P S A F, ang sabi ni Madam Tiquia is for Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte yun.
Mm-hmm. Pangulo, oo.
Eh, kaya nauna si ano eh. Nauna yung kay Quiboloy eh.
Kay Pastor, oo.
Ah, diba? So, kaya ba hindi nagpapakita? Because they felt, they felt na ito, it, itong batalyon na to, eh, para sa kanila.
Mm-hmm. Pakiramdam, oo.
Kaya I'm just wondering ah, kasi lately lagi siyang ma- nasa maisog, ah, kumbaga, di ba?
Ah. Mm-mm. Oh, sunod-sunod din, no? Yung kanilang mga ginagawang ano, uh, ano ba, uh, pagtitipon, Attorney Claire, hindi ba?
Mm-mm. Mm-mm. Mm. Oo.
Okay.
So, ito yung sa akin, partner.
Mm-mm.
Um, tama bang si dating Pangulong Duterte ang magsalita tungkol dito sa di umanong overkill?
Oo nga, bakit nga pagka tungkol kay Pastor Quiboloy, no, si dating Pangulong Duterte ang ano, no, ang lagi nating naririnig na nagre-react, no?
Mm. Mm. Magkaibigan sila, di ba? Sinabi naman.
Magkaibigan, marami namang magkaibigan dyan, Attorney Claire, di ba?
Pero kasi sila talaga unang tatanungin. Kung nandito nga, ah.
Oh, so very close.
Kung hindi P R ang nagsasalita dito, ah. <laughs> Kung hindi A I, ah.
Oo, oo.
Kung talaga si Pangulong, dating Pangulong Duterte nagsasalita dito, siya talaga yung tatanungin, bakit?
Duterte. Mm-mm-mm.
Eh, siya yung, <clears throat> siya yung kaibigan eh.
Mm-hmm. Maraming, maraming klase ng kaibigan, Attorney Claire, hindi ba? Kasi tayo, pwede tayo maging magkaibigan. Yung kanilang pagiging magkaibigan talagang masasabi ko, ano eh.
Sandang, sang, sanggang dikit. Di saka, kinuha pa nga ni, ano eh, ni Pastor Quiboloy si Pangulong Duterte na maging administrator ng K O J C press, ng properties.
Oo, eh, pagtatanggol eh. Oo.
Di ba?
Talagang ano sila.
At nag-volunteer siya. Hindi siya basta kinuha. Nag-volunteer siya. Di ba?
Mm-mm-mm. Mm-mm.
Uh, tapos sabi niya, wala silang magagalaw dito kahit na dahon yata or halaman dito.
Nako po.
Wala silang magagalaw, sabi ni Pangulong, na dating Pangulong Duterte.
Eh kaso, eh kaso, attorney, ang nangyari,
Oo. Eh, wala naman din siya magagawa kasi may warrant of arrest.
mismo doon eh.
Di ba?
Oo.
At syempre, wala naman ibang pinaghinalaan. Bakit? Di ba?
Saan ba pwedeng ano magtago? Mm.
Nagbitaw naman dati si dating Pangulong Duterte na nandyan lang yan.
Mm-mm. Oo.
So, saan yung dyan? O, di ko saan yung dating pinupuntahan niya. Di ba?
Doon kanya sa kanya ano, Kingdom of ano, hindi ba?
Mm-mm. Mm.
Jesus Christ, oo.
Eh, when sabi nga, eh baka nasa lugar niyo.
Mm.
Uh, uh, dating Pangulong Duterte, baka sabi, ba't naman niya, hindi naman daw siya makikialam dito.
Ay, hindi siya makikialam, attorney.
Oh, oh, sabi niya no, nasa huling press con niya, hindi siya makikialam dito.
Oo, oo.
Di ba?
Mm-mm-mm.
Although, nagkikita sila.
Mm-hmm.
At the time, ah, yung huling press con, nagkita sila, nag-dinner pa sila.
Mm-mm.
Ang sa akin ng partner, ito ha, sabi nga niya is overkill.
Oo. Mm.
Pero, <clears throat> tama ba?
Pag sinabi bang overkill, Attorney Claire?
Sobra-sobrang puwersa. Parang hindi na kailangan.
Ah.
Meron nga ba na paglabag?
Eto nga, i-analyze natin. Ah, ah, itong panahon na to, na syempre, syempre, kaibigan niya si Pastor Quiboloy.
Mm-mm.
Pag hindi pabor, syempre hulihin eh. Pag hindi pabor, ang dating overkill.
Mm-mm.
Pero tandaan mo mga kayubi, tandaan niyo mga kayubi, ang dami niya dating ginawa ng mga pronouncements ni dating Pangulong Duterte.
Mm-mm. Duterte.
Hindi overkill. Shoot to kill.
Mm. O mas maano yun?
Mas matindi yun. Ito nga, pinapairal pa yung warrant of arrest.
Shoot to kill. Oo.
Huhulihin pa yung iba, shoot to kill na. Saan niya ginamit ito, uh, partner?
Oo.
May, dati pinagbantaan niya mga kayubi ha.
Mm.
May news dito, Philippine Duterte, uh, President Duterte give shoot to kill order amid pandemic response.
Mm.
Tatandaan mo, ah, pag kayo ay hindi ano, ah, pag hindi kayo sumunod dito, titigas-tigas ulo nyo, shoot to kill.
Shoot to kill.
Ah, wala, wala nang ano yan, ah, wala nang due process, due process, shoot to kill.
Oh. Oo.
Ah, sabi niya dito, my orders are to the police and military, also the barangay, that if there is trouble or situation arises that people fight and your lives are on the line, shoot them dead.
Mm-hmm. Mm.
Do you understand?
Mm-hmm.
Dead.
Shoot to kill.
Instead of causing trouble, I'll send you the grave.
Ba?
Yun! Ba, hindi nga, hindi nga yun overkill eh, shoot to kill.
Matindi yun, Attorney Claire. Oo.
Oh, ano pa ba ang sinabihan niya nito, partner? Marami pa dito. Eh, syempre.
Pero alam mo, Attorney Claire, maswerte si ano ah, Pastor Quiboloy. Ah. Meron siyang kaibigang oo, sa katauhan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Mm. Tagapagtanggol? Mm. Kaya nga siya kampante noon, partner. Noong twenty twenty pa, nung kasong to, syempre, prior to that eh, twenty twenty kasi nagkaroon ng decision sa Davao.
Oo. Mm-mm.
Yung uh, Office of the City Prosecutor ng Davao unanimously dismiss ito mga heinous crimes na nakasampa sa kanya.
That was the time of ano, oo, former president.
Oo.
Mm-mm.
So, kampante siya. Lahat ng mga kaso niya is pwedeng ma-dismiss. Davao eh.
Oo. Mm-mm. Eh ngayon.
Diba? Hindi ko naman sinasabing malakas ang impluwensya niya, pero na-dismiss eh.
Mm-mm.
Diba? At yun naman din ang sinasabi niya na lahat ng case niya is inaayos ni dating Pangulong Duterte.
Oo.
So, bakit ngayon sasabihin ni, Pangul- ni dating Pangulong Duterte, I strongly condemn the use of excessive and unnecessary force in serving the warrant of arrest for Pastor Apollo C. Quiboloy uh, by police officers who are not even from Davao. Eh, teka lang.
Eh, saan ba dapat?
Tinanggal na nga yung mga da- taga Davao, di ba?
Hmm.
Ilan yun? Uh, thirty-seven, thirty-six?
Oh, para hindi na nga mabigyan ng kulay, hindi ba, Attorney Claire?
So, itong P N P na to, eh, meron ng jurisdiction kung inassign sila sa Davao.
O? Mm-mm.
Diba?
Mm-hmm.
So, they are, um, implementing, enforcing the warrant of arrest?
Mhm.
Ang sa akin lang, uh, dati kang presidente, hindi ba mas dapat mong i-advise yung kaibigan mo na si Pastor Quiboloy na igalang na lang yung warrant of arrest?
Mhm. Mhm.
Kasi ang nangyayari, oh, tinatago?
Oo, attorney.
Tinatago nyo ba?
Mm.
Oh, tapos pagka hinanap, madami, miyembro, one hundred P N P staff members ang nandoon.
Mm. Mm.
Partner, if you will see, sabi ko nga, hindi nga siya overkill, kulang nga sa dami ng tao, supporters, na halos kumuyog doon sa P N P.
Ah, okey. Mm. Mm, mm.
Hindi kasi dito pinapakita, partner, may mga videos na nakita pero hindi pinapalabas na yung ibang mga miyembro ng P N P ang nabugbog.
Oh, yun na attorney, oo.
Oh, tama ba? Ang sa akin lang, di ba, nag-i-implement sila ng warrant of arrest na validly issued by the court.
Mhm. Uh-huh.
Bakit, una-una, bakit nyo kailangan harangin kung alam na mga, ku, ku, uh, ang tingin ng mga miyembro ng P N P eh nandito, di let them do their jobs.
Mm. Okey.
And samahan nyo. Kasi ang takot nila, baka kami maplantan. Eh di samahan nyo. Halimbawa, pupunta sa isang kwarto.
Mm.
Halimbawa lang ha.
Oo.
Sa isang kwarto. Di samahan nyo.
Mm, mm.
Videohan nyo.
Mhm.
Uso naman yung kamera eh.
Kung may nilabag 'no, Attorney Claire 'no, oo, oo, oo.
Kung may nilabag. Bakit nyo kailangan harangan?
Mhm.
Diba? Ba't nyo kailangan harangan? Tapos sinasayawan pa nila. Hindi ko alam kung ano yung chant nila or what. Parang nakikita sa videos, nagsasayaw pa yung ibang supporters.
Oo, oo.
Ah, uh, ang thing is, ano to, nakakauto ba to?
Mhm.
Eh, alam nyo naman na ang, ang mga taong to, otoridad to eh.
Mhm, mhm.
Porkit ba Pastor Quiboloy ang pinagtatanggol nyo? Sabi niya, um, parang they believe na hindi walang kasalanan si Pastor Quiboloy.
Mm.
Eh, di okay kung walang kasalanan. Eh, di sa court niya ipagtanggol ang sarili niya.
Ipaliwanag, oo. Oo, oo.
Ano ba ang gusto ng mga miyembro or supporters ni Pastor Quiboloy?
Mhm.
Ano gusto nila? Wala nang warrant of arrest.
Oh.
Ganun ba?
Or attorney kasi nga iginagalang nila yung pinakabanal na kasi sa kanila banal yun eh.
Mm.
Yung Kingdom of Jesus Christ na lugar nila eh.
Mm.
Na sa kanila ang posible ang kanilang pananaw dyan, sana hindi doon.
Eh kung doon nga nagtatago eh. Ano gagawin mo?
Ah, yun lang, oo.
So, ibig mo sabihin lahat ng tao, ito na, ito na sa akin ha, kukunin ko yung logic nila.
Mm.
May isang killer.
Hmm.
Isang killer. May warrant of arrest.
Hmm.
Nagtago sa church. Si Mang Katoliko. Anong gagawin? Ay, hindi namin pwedeng hulihin kasi simbahan yan. Ganon? Hindi pwedeng ganon.
Oh, oo, yun sa batas.
Kung sila na mismo, diba?
Mm. Mm.
Kung alam nyo naman, Pangulong Duterte, parang posible namang hindi mo malaman kung nasaan yan.
Mhm. Mm.
Nagka, kumakain nga kayo ng sabay dati.
Oo.
Diba? But di mo na lang i-advise as a lawyer, as ex-president, for Pastor Quiboloy na igalang kung ano ang batas.
Mhm. Mm, mm.
Eh, buti pa nga si ano partner eh, may nadinig ako, pero ano na siguro, a month ago. Sin, tinanong dati si Senator Robin kung ano masasabi niya.
Ah, oh, si Robin Hood, oo.
Diba? Sabi niya, eh since nandyan na po sa korte, eh siguro po dapat na kayo magpakita.
Hmm.
Eh buti pa yun, hindi lawyer eh. O di, doon medyo, medyo babatiin ko si Senator Robin doon kasi sabi niya magpakita na kayo.
Oo, naiintindihan, mm. Oo.
Kasi nasa korte na. Kasi nung nasa Senado, ayaw niya, di ba?
Mm, mm, mm.
Mas, total, nasa, nasa korte na to, tingin ko, right time na magpakita na kayo.
Magpakita.
Eh ito, minadinig ba tayo kay, ano, kay uh, Pangulong, dating Pangulong Duterte na lumabas ka na? Ang, ang, ang kinikriticize niya pa dito, P N P, S A F, na overkill ang pagkaka-serve, ang pag, pag-serve ng warrant of arrest.
Mm, na over, oo. Kill. Warrant of arrest, oo.
Na para bang to the point na parang may, meron pa uh, additional dyan, partner eh, na para bang uh, ano yung ina-expect natin sa gobyerno, tama ba?
Hmm. Oo.
Kung may ganyan, sige nga, nandyan ba sa ano mo, news mo?
Pero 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 attorney, pa papaano papaano rin yung nag-react din naman si teka ha, si Vice President eh, 'di ba?
Mm. Mm. Ito partner, teka lang, ito lang muna ha.
Oh, sige.
Ito sabi niya, ah, uh, will this, ito sabi niya, will this overkill be the trademark of its administ- of this administration when dealing with individuals who are merely accused of committing a crime and have not been proven guilty beyond reasonable doubt? <sighs> Ano naman to? Ah, sa akin lang, mo, lawyer to ha?
Hmm.
Lawyer to si Pangu- dating Pangulong Duterte. Sabi niya, who, et, hindi ko alam kung ito yung pinaka-words niya.
Duterte.
Baka, pero mga kayubi, nasa news ito ng uh, Inquirer dot net.
Mm. Mhm.
Ito yung words, naka-quote eh. So sabihin ko, salita niya to.
Oo.
Will this overkill be the trademark of this administration when dealing with individuals who are merely, merely accused of committing a crime?
Mhm.
Teka lang, anong crime ba yung pinag-uusapan natin? Dito, nor, dito, simpleng crime. Heinous crimes.
Mhm, mhm.
Crimes ang pinag-uusapan natin.
Mm, mm.
And have not been proven guilty beyond reasonable doubt. Of course! Hindi pa sila mapoprove guilty.
Mhm, hmm.
Bakit? Wala pa sa korte. Naku naman. Pangul- dating Pangulong Duterte, dati ka naman naging prosecutor.
Mhm.
And you know this process. Kaya nga yan, inaaresto. Why, partner?
Hmm.
Hindi masisimulan yung proceeding sa court kapag hindi pa yan naa-arraign.
Kapag?
Ibig sabihin, magpi-plead guilty si, ano, si pastor.
Oo. Si pastor.
Guilty or not guilty? Not guilty. O di, nagkaroon na ngayon ng jurisdiction yung court sa kanyang, ay, sa kanyang pagkatao.
Oo.
Diba? Uh, uh, the, the court will now have the jurisdiction over the person of the accused.
Hmm, mm, mm.
Eh, Paano mo sasabihin na have not yet been proven guilty beyond reasonable doubt? Wala pa tayo sa stage para masabi mong hindi siya guilty. Ah, ano? Para masabi natin guilty siya o hindi. Di ba?
Oo, dahil wala pa nga.
Well, totoo naman, not yet proven guilty.
Oo.
Kasi meron tayong presumption, di ba?
Oo, oo.
Uh, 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 that person, uh, the accused still considered innocent until proven guilty beyond reasonable doubt.
Yes, oo.
Ha?
Andun si pastor ngayon, sa sitwasyon na yun, oo.
Ah, ah. So in other words, di ba? Nandun naman talaga tayo, lahat naman eh.
Mm, mm.
Pero paano ito masasabing guilty o hindi na guilty?
Mapapatunayan. Eh, wala ngang
Eh hindi pa nga siya nagsisimula eh. Nagtago na siya.
Oo. Mm, mm.
Doon pa lang sa kukunin ng, ng, ng court ang jurisdiction over his person, nagtago na.
Mhm.
Ngayon, sino nag-advise dito na magtago?
Oho. Yun ang tanong dun, Attorney Claire.
Oh, bakit hindi noon niya lang niya i-advise na lumabas ka, fight for your right, defend yourself before the court?
Oo. Mhm. Mhm. Tsaka, attorney, napagtatanto ko yung mga pahayag ni dating Pangulong Duterte.
Mm.
Ito sarili ko lang opinion.
Mm. Mm.
Doon sa mga supporters niya, parang nagbibigay ng, ng hindi magandang pangitain sa present administration eh.
Yes, ito. Ah, ah, ito nangyari, mga kayubi. The way I see it, ah, ginagamit nila tong issue na to, ginagamit nila tong issue na to para yung tingin ng tao sa gobyerno, abusado.
Oo. Mm-mm-mm. Eh, wala namang...
Diba? Pero, kung mapapansin nyo talaga, sabi ko, yung one hundred na P N P kulang. Mas marami ang humarang.
Ah, attorney, oo. Oo, oo, oo.
Diba? Mas marami ang tao doon.
Humarang.
Kasi ganito naman yung uh, mga kayubi, kahit lima yan, kahit lima lang yan, pero hindi haharangin na sandamakmak na supporters ni Pastor Quiboloy.
Mm-mm. Pastor, oo.
Walang magiging tensyon.
Kaso kasi may mga supporters talaga eh.
Anong expect natin, partner?
Oo.
Yung mga supporters may dalang kahoy, parang, uh, parang korte ng arnis.
Mm-mm. Oo.
Hindi naman siya arnis, di ba?
Oo.
Parang kahoy, bolo, sabi may dala.
Mm-mm. Oo.
Anong ina-expect nyo? Ilang pulis ang dapat na pumunta kung haharangin na sandamakmak na supporters?
Mga supporters, oo, oo, oo. Yun lang.
Hindi, hindi nga, eh, hindi nga, parang hindi nga naka first base ang, ang P N P dahil sa dami nila.
Mga pulis. Mm, mm, mm.
Diba? So ito, sabi ni ano, Pangulong Duterte, dating Pangulo. How can this administration guarantee the preservation of the constitutional rights of our fellow Filipinos when even the most fundament, fundamental of these rights are being trampled upon and blatantly violated?
Mm.
Parang, uy, look who's talking. Parang ganun yung dating.
Nako.
Teka lang po, eh, eh di ba yan din po yung naging issue sa inyo sa I C C?
Mm.
Na kayo daw, di umano, eh nag-violate ng human rights.
Oo nga. Mm, mm.
At yun nga, eh, dinidinig nga sa, <laughs> kumbaga, eh, nag-start mag-investigate na. Nag-start or nag, nasa, nandun na tayo sa gitna ng pag-iimbestiga ng I C C.
Mm, mm.
Parang, ah, uh, Is the uh, former President Duterte the right person to say these things?
Mm, mm.
When in fact, kayo din yung dating tinuturo na nagba-violate.
Oo.
Di ba sabi ko nga, hindi nga siya nagsasabing overkill eh.
Mm, mm.
More, most of the time, shoot to kill.
Oo. Mm, mm.
Di ba? So, yun lang.
Yun lang, attorney.
Yun, yun lang sa akin. So, tingin ko, ang pinakamagandang ginawa dito ni Pangulong Duterte, panawagan niya yung mga miyembro.
Mm.
Total, kayo naman yung administrator ng property.
Mm, mm.
So, definitely, meron kayo say kahit sa mga miyembro, di ba?
Mm.
Oh, wag niyo nang harangan. Let the P N P S A F, di ba?
Ah, pumunta.
Do, do, the members do their jobs.
Oo, oo.
Tapos, kung makita nila, di, okay. Kung hindi man nila makita, di wala.
Mm, mm.
Di ba?
May tanong yung isa natin kay Yubi, Attorney Claire, kung may, kung doon nga yung Kingdom of yung Kingdom of Jesus Christ, wala namang siyang, hindi naman siya involved, whatever. Kung halimbawa doon nga kahapon na, yun, hinarang yung mga pulis.
What do you mean? Anong tanong niya?
Ang tanong niya kung walang, hindi ba makakasuhan o magkakaproblema, oo.
Yung mga taong huminto? Ay, oo, meron. Oo. Ah, uh, teka lang, nasa na yung... Uh, si Lurlene.
Ah, ganun, attorney, pagka ako halim, ah, halimbawa, miyembro ako ni Pastor, so isa ako dun sa humarang.
Lurlene from Hong Kong. Oo. Oo.
Ah, may ganun pala, Attorney Claire.
Obstruction of justice. Oo. Kasi, ah... Uh, kasi uh, may presumption of regularity sa ginagawa ng mga taga-gobyerno, partner.
Mm.
Ang abuso siguro doon kung pumasok sa taso lang warrant of arrest.
Ay, meron eh.
May warrant of arrest eh.
Oo, oo, oo.
Diba?
Mm, mm, mm.
Tsaka, ang hirap sabihin ng overkill.
Mm.
Kasi nga, naghanda sila that they know na gano'n ang malamang mangyari.
Napupunta.
Eh, nandun pa lang sa, sa gate.
Oo, ah, posible.
Nandun pa lang sa gate.
Mm.
Dumagsana yung supporters na para harangin sila.
Nako, yun lang, attorney.
So, paano niyo masasabi, di ba? Mm.
May ano na ba, Attorney Claire? Na-freeze na daw ba? Ayan yung mga, oo, accounts.
Assets? Ah, uh, wala akong... Uh, ba- bakit i-freeze?
Wala pa eh. Oo.
Ito lang sa akin, sabi ko nga kahapon.
Mm.
Iniisip ko kung paano ma-freeze yung account.
Mm.
Kasi kung ito naman ay um, nakuha sa pamamagitan ng mga donasyon at hindi natin mapuprove na galing sa krimen.
Mm. Ah, oo, kasi donasyon eh. Oo, oo, oo.
Donasyon, uh, ang hirap siyang i-freeze.
Mm, mm.
Pero kung may mga politiko na nagpatago sa kanya ng mga billions of pesos at mapapatunayan yun, pwede.
Mm. Ah. Ah, okay.
Uh, kung doon tinago, nag-money laundering dating dun.
Ah, that's another ano na naman, no?
Oo. So, pag wala, eh, siyempre private yun.
Oo, case.
Kung pera nila, wala tayong masasabi dun.
Oo, mm.
Especially simbahan yan. Baka pera ng simbahan yan. So, we cannot.
Pare, pare attorney, eh, hindi naman nahuli doon. Wala, wala nga sa ano, sa kanyang Kingdom of ano. Ano susunod na magiging hakbang niya ng mga pulis ngayon, di ba?
Hmm. Ay, di maghahanap pa rin.
Wala na. Hanap-hanap pa rin. Ah.
Maghahanap-hanap pa rin.
Pero mahirap hanapin ang Ano ba?
Hmm. Ang nagtatago at eh, tinatago?
Nagtata- Oo, attorney, di ba?
Oo, di ba? Ang sabi ko nga, di ba?
Mm.
As a lawyer, partner, kasi syempre tayo may mga naging case din.
Mm-mm.
Minsan may nasasampahan talaga na agad, nagiging, nagiging lawyer tayo for the accused. So, nagkakaroon ng warrant of arrest.
Oo.
So, sabi ko, preliminary, gagawa ka muna bago mo isuko yung tao. Gawa ka muna ng preliminary, baka pwedeng malift. Di ba? Pwedeng malift, especially kung hindi naman siya nakasagot sa... Eh, eh, assume natin to ha, hindi to kay pastor ha.
Mm-mm.
Hindi siya nakasagot sa preliminary investigation. Kasi minali, minali yung address.
Mm-hmm.
Halimbawa ah, minali yung address.
Ah, oo yun. Minali yung address, no? Oo nga.
Oh, so, pwede ako mag-request sa court. Ito pwede, ito legal to. I can request the court to lift muna, to lift the warrant of arrest.
Mm.
Kasi kung may warrant eh.
Mm-mm.
To lift the warrant of arrest, file ako ng motion or petition sa D O J questioning the resolution ng Fiscal's Office na dapat iakyat.
Okay. Mm-mm.
Halimbawa lang to ah.
Mm-hmm.
So, pag final ko yan sa, sa court, sa D O J, automatic yun, mahihinto yung case.
Okay, attorney.
So, pwede ko pa ipalift yung warrant of arrest. So, that's legal.
Mm, mm-mm, mm-mm.
So, hindi ko muna papasukuin kasi meron akong pending motion eh, sa D O J, eh, petition for, uh, sa D O J.
Mm-mm. Correct. Mm-mm.
At allowed yun. Pero kung wala, partner, eh, yung lawyer, wala ka na magagawa.
Mm-hmm.
Isuko mo na yan.
Ah, oo, oo.
And then doon na kayo maglabanan, i-prove mo na hindi siya guilty. Hindi pwedeng placard-placard na pastor is innocent. How can we know that he's innocent?
Oo, kaya nga may due process, Attorney Claire, eh.
Oo. Diba? Kaya nga may due process, papakinggan siya.
Oo.
Eh di kung mahina yung mga nag- nag-a-accuse sa kanya, eh di ma-acquit siya.
Oo. Mm-mm.
Oo.
Tsaka if you're not guilty naman, ba't ka naman hindi magpapakita? Di ba, Attorney Claire?
Oo. Ano bang kinakatakot, di ba?
Wala kang dapat ikatakot.
Hmm.